Ayan na, putang ina nyo! Uy, may paa!
Bangas mo ya.
Beat the motherfucker up, what?
Ano? Magkano?
Tang ina mo, porno gago.
Oh man, nakaready ka na ba?
Magre-revisa daw sa ano, tanga, sa su...
Oo, sa shoes.
Yun na.
Apat na oras pala yung biyahe namin. Bali, pinatuloy lang kami ng kaibigan namin na taga Balanga. Kapagpahinga kami na maayos dun. Salamat sa tropa. Salamat sa'yo, son.
Pag-usapan lang. Tira lang ng tira, yan nakakamiss. Wala ka nang shoot, wala ka pang assist. Pag may utak dyan na isda ay asahang may patis. Napwersahan sa kanta na pang distang inadis. Bida ka sa troops pag meron kang palamig o pakain sa bibig. Pag wala ka na't sa ed ay wala ka ng kwenta sa kunyaring kapatid. Iiwanan ka sa ere, naranasang masakit. Kaya ko natutunan mag-relax na lang. Sindihan ang mahika, sarap mag-rap na lang. Hanapin ng remote ang top si rap sa chat.
Dito na kami sa meeting place. Kaso ang tagal ni Miko. Tagal na isang kasama namin. Tagal mo! Ang ina mo, ako pa yung matagal ah.
Picture mo mo namin da. Sira yung bag ko na. Ito pa yung kailangan ko pera.
King ina, tagal mo. Tagal mo. Tara na.
Medyo mura compared kahit saan. Mula nung nagkapera industriya ngayon, dumami na ang rappers, triple bawat taon.
Yeah.
Wala akong pake basta may tubig nakaroll.
Uh.
Boogie, sindihan na yan kasi you know I gotta go.
Yeah. Sama na ako, Mike, nandyan ang mga nega. Tibo ang
Bukas pa kaya si Pakistani, pre? Yo, dito na kami sa Olongapo. Ito yung unang spot na riribisahan namin, no.
Warm up lang pala bukas.
Babes na sa baba.
Ah, yung sa underground. May mga sleepers ba, pre? Wala. Ano? Ha? Ang ganda.
Tony. Yun, lithium post.
Kintab naman nito ya.
China. Ganda sana, no?
Wala na, pagod na. Daming ganyan sa Cartimar, pre.
Ano? Peke. Peke.
Patingin ng gold tag.
Walang ano, hindi ganyan datag niyan. Air Jordan.
Tignan mo yung Nike niya, hindi pa natanggal yung ano. Air Jordan. Worm. Air Jordan. Baka nandun pa yung isa. Yung isang vape.
Arrival nyo dito.
Ups kaya, tol.
Arrival kami sa Balsberry, sa Bataan. Oh.
Wala na yun.
In Santa Quiteria. Petron Corp implemented a Public Act number one one five nine two for the L P G and were thirty-eight anti-seven pumps and four vehicles.
Pakistani sana tayo sa
I D items amount to twenty-five million pesos.
Wala.
The suspect custody and will for unauthorized cross-filing. It is now nine minutes after seven. Up next.
Pakistani kaya?
Restock ka lang ng items mo dito. Ilan ang nag-a-arrival dito? Siguro lima. Pwede po iiwan. Ganda o spray. At magkano na lang po ito?
Hanggang nine hundred.
nine hundred? Mga peke, iwan natin. Pakita mo yung picture.
Ito nyo na ba yan? Yung Pakistani? Ay, luma. Luma na yan, pag ganyan.
Nagbabakbak na rin yung zipper.
Basag na water.
P A T I, Pati.
Oh, pati. Dinalupihan.
Pati, dinalupihan.
Bebe, sa layak na kamo siya. Lang siya sa layak sa seven eleven.
Kaya mo tawagan si Andres?
Ayaw sumagot.
Ugali, tipong bawal sa Mecca, layo sa mga tao, utak hindi balanse. Hindi ako nagpapatalo, tara rebanse. Sinasagad ang buhay na para bang last day. Inaalis ang peke, kaibigan na class A. Sa akin hindi.
Balatan ko na tong ano, carrots. Nakakahiya na ito dyan eh.
Okay, Bisaya matigas. Hi guys, so this is our first time here in Bataan.
Bataan loop.
<laughs> Bataan Lupot. Layo pala dito. May arrival kami bukas guys.
Sorry ah.
Kailangan namin ng ano, makitulog, energy.
Energy.
Cooking show to ni Jiro ngayon. Ako siya ginagawa.
Oo pre, ikaw magluto.
Ito yung ginagawa.
Baka ikaw maluto ko eh.
Ito ang vlog natin. Pwede ako maging videographer eh. Ganyan pre.
Layo pala talaga pre. Pansin ko.
Sabi nga ni Kuya, ni ano eh, Kuya Kenneth nung kinuha niya yung Gio dito. Layo pala ng bahay niyo, tapos pumupunta ka pa ng ano.
Dapat halfway na lang. Oo nga, putang ina yan ba?
Iba.
Sumusugal ka pa kahit alam mong ano, hindi ganun kalakas.
Ah, Jiro, kunin kayo.
Ito Kevin, kasi ito sa akin. Ang lamig kasi ito eh.
Natural. Kailangan magganyan ka sa init.
Ang ganda rin.
Kasira ng ulo.
Kaya nga.
Hindi natin naman ang hits niya.
Itong Nike, Asian size pag ganito. Ah, parang ang Roblox dyan. <laughs> Parang ang Roblox dyan.
Angas tol. Alam mo sa part na.
Roblox nga eh.
Ano to?
Dapat nag-Roblox tayo, pre.
Laki pala na itong B B C na.
Bawal mag-ganon doon.
Bawal ba? Tara, ganda bisahan lang.
Talagang iipitin mo lang ng ganun, tapos gaganunin mo.
Buti nga mabait ako nun, Gio, nung ano yung Daday Subic eh.
Kung
Ginanon ako dun eh.
kung makakalusot ako sa likod niya, akin na yun. Wala, regular jacket ako. Tumakbo ako ng bag. Yun, pre, sinuwerte ako sa takbo nun. Yun yung pinakaswerte na naaalala. Ayan na, mga Power Rangers. Tara, pre. Uy, bawal yan ba?
Soya milk po ito.
Gatas yan, ba? Oh. Kape lang ako. Tingnan natin L G.
Gang na nga.
Para kang nag-cobra sa kaping yan, pre. Lakas yan.
Tunay, tawagin mo na replika. Laging nakatingin sa'yo kasi alam kong deadly ka. Mga nangaamoy ng pera, pero tumatalikod sa akin pag oras ng gera. Hindi tuwid yung tirang yan, lumiko na yan. Aral to sa kalsada, huli ko na yan. Kaya ang di mo kaya, kaya ayaw mo sa akin. Buhay kong pang bossing, gusto mong wasakin. Dadating ang
Ito yung parking. Alas nuwebe pa daw nagbubukas to eh. Sana makarami tayo. Ano? Uh, Diyan ka na sa ano, inihiyan ko.
Uy, may paa! May paa? Amoy paa!
Nakatsinelas yan ah. Naka-beach walk yan. Paglabas, nakabumero na yan. Oh, one K yan. one K ako dyan. one K ako dyan ah.
Ayan na nga.
Ayan na, putang ina nyo! May kasama si Luke! Bakit may si Luke, boss? Negative kami lahat dito, boss! Araya!
Ang ina game, wait lang, ipasok ko lang to.
Ay, teka, teka, teka. Ah, ganito kayo, ganito kayo, mga pa.
Ito wala to, no?
Lulumelon sa balong to.
May tag po. Ito pegi ito.
Ito, verb.
Wala. Ito ang ganda kaso panggamit lang. Ito yo. Small. Small na the hundreds.
Meron pa ako sa baba eh.
Nike track pants. Ito pinasa lang sa akin. Ang ganda. Mhm.
Ito Prada. Modelo. Bagay na sweatpants. Wala, nakuha na yung jersey, kuya. Kinuha na? Sino? Si Kuya Noni, nag-four siya eh. Ganda na nakuha.
E B C pala, A C G.
Panalo na naman si Kuya Paul.
Liit.
Small, ito. Small din. Ang ganda ng sleeve niyan, pre. Parang ano.
Ang sikip sa katawan.
Wala.
Akin na lang to.
Sa'yo na, puki ng ina mo.
Tapos yung real tree lang nakuha ko, pre.
Anong real tree?
Yung jacket, yung puti. Bangas.
Ya, harap ka naman, ya.
Ang bangas mo ya.
four eighty-five. Kano? Pasa. Kunin mo. Kano?
four?
two K daw yung asking niya. Ay, ano, two K yung...
May nag two K dito kanina.
Pinaka-highest offer dyan.
May nag two K kanina dyan eh.
Legit to, pre.
Sabi niyo, pasok ba? Pasok ba?
Natanggal ko yung tagya.
Huwag mo na ilipat sa regular yun. Ganyan eh.
Kukuhain mo yan?
Ang alam.
Ang lakas na ito, son. Ay, na. Sa'yo na lang, gago.
Yo, habang nag-edit ako ng video, may napansin lang ako. Naalala nyo tong clip na to kanina.
Nakachinelas yan, ah. Naka-beach walk yan. Paglabas, nakabumero na yan.
Tapos nung paalis na kami, may nagpasa sa kanya ng black na bumero na sinasabi ko kanina. Ewan ko kung na-predict natin yun o natsambahan lang natin.
Ano ba to?
Bigay mo na, son. Oh, kunin nyo na. Wala kang buyer. Magkano po na daw? Panalo, panalo si Kuya.
Masa mo yan.
Magkano yan?
four eighty-five po. Duwa nga three eighty-five. Isa nga small box, four eighty-five. one five oh four.
Tumatanggap kayo Gcash? Cash lang?
Cash lang po, cash.
Sige, tanggap. Ipa-plastic na ako. So, and sinabi sa inyo, may dala akong takda. Paldogs ba o paldo? Hindi ito. Nag-enjoy naman.
Lumalapit lang pag kami nasa taas. Para to sa mga tanga. Lumalapit lang pag kami nasa taas. Pero kayo'y maiiwanan, wanan, wanan, wanan. Uh. Pero kayo'y maiiwanan, wanan, wanan, wanan. Para to sa mga tanga. Lumalapit lang pag kami nasa taas.